So kasama na natin yung mga vlogger din na sikat. Si Sir Urdaneta Hub.
Hello.
Ayan, thank you sir, nice meeting you po.
Nice meeting you din po.
So na-meet din natin si The Pangasinan Nomad. Ayan, yung sikat na Facebook influencer.
Hello, sir.
Nice meeting you sir.
Nice meeting you, sir.
Thank you po.
Yo, shout out. Ah, dito na tayo sa Pozorrubio. Alright.
Ilocano Avenue.
Oh, nice. Sige, ingat kayo.
Thank you, thank you so much sir.
Best, best, best. Ingat, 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 ingat. Sige.
What's up mga kanoypi? Nandito tayo ngayon sa Pozorrubio at kasama natin si Pangasinan Tour. Bali, ipipicture namin yung Patupat Festival nila dito sa Pozorrubio, Pangasinan. At may makakasama tayong mga vlogger din. At nandito si Pangasinan Tour mga kanoypi. Naayos pa niya yung kanyang gamit. So, kakapunta pa lang namin dito. Yan o.
Yo, shout out. Ah, dito na tayo sa Pozorrubio. Alright.
Alright. Ayan yung sasakyan nila, Victory Liner na open space mga kanoypi. Uh-huh. Ayan. Pangasinan Tour in the house.
Yo, shout out.
So shoutout nga pala kay Kuya Bertong Palan at Ate Barbara Tongpalan na taga rito sa Pozorrubio. Shoutout na rin kay Kuya Milo Tongpalan. Ayan. Kuya, nandito na ako sa ano, Pozorrubio.
Ah, ano ni ano?
Bali, may nakakilala pa sa atin dito mga kanoypi.
Ni ano ni Noypi, ano, ah, Ralph de la Peña po.
Anong pangalan niyo sir? Ralph de la Peña. Shoutout sir. Makikita na kayo sa video. <laughs>
Shout out po.
Anong kwan sir? Piyesta niyo dito no?
Fiesta po namin ano hanggang ano siya, hanggang seventeen po siya.
Hanggang seventeen. Oh, ayos. Happy fiesta sa mga taga Pozorrubio dyan. So sasakay ka dyan sir sa ano? Sa bus?
Ah, mamaya-maya sir, ah, sasakay po.
Yo.
Ah,
<laughs> Bali, inaantay namin yung ano, mga kasama naming uh, vlogger din mga kanoypi. Facebook influencer. Yan, yung mga kasama ni Pangasinan Tour. Ang ganda na ng setup no ha, Pangasinan Tour.
ganda nga eh.
Naka full battle ka na ha.
Battle gear to. Panlaban. <laughs>
Sir Kawai.
So kasama na natin yung mga vlogger din na sikat. Si Sir Urdaneta Hub.
Hello.
Ayan, thank you sir, nice meeting you po.
Nice meeting you din po.
So na-meet din natin si The Pangasinan Nomad. Ayan, yung sikat na Facebook influencer.
Hello, Nice meeting you, sir.
Nice meeting you sir. Thank you po. Ayan.
Nakakatuwa, kasama ko yung mga dalawang idol ko.
Yan.
Bigatin mga vlogger sa Pangasinan.
Bigatin
<laughs>
Walang kapaguran.
Oo nga, biyahe ng biyahe.
Kailangan magsipaglods.
Municipal Councilor uh, Mix Abalos Junior, Municipal Councilor Dennis Uy, of course our beloved mayor, our uh, balikbayans, our foreign friends who are around, and uh, the L G U family. Meron pa ba, partner?
Nahiram po nila yung Victory Liner na special. Ah, mas malamig po ito kaysa naka-aircon kayo mamaya, sigurado. And mamaya, hindi na po ninyo kailangan pumunta mag-freshen up dahil habang bumiyabiyahe kayo, free powder. Free powder na yan. Ano pa ba? Actually, this is the first time na nakita ko po yung sasakyan na yan. And maganda po. Nasubukan na po? Na, na, nagpa-picture na po kayo?
For us, for all of you to be here today, especially our Balikbayans. This is not only for you to enjoy, not only for you to discover, rediscover your roots, but more importantly, we would like to, uh, to recruit you.
Ayan, sasakay na yung mga balikbayan dyan sa ano, sa Victory Liner. Tayo dito sa Ayos sasakay. Sa isang vlogger din yung sasakyan niya. So nandito na kami sa ano, sa cacao plantation mga kanoypi. So kasama natin yung mga balikbayan mga kanoypi na taga Pozorrubio. Ayan sila.
Ay, ay, hindi pala Pozorrubio ito.
Season, madam.
Season na. Kalukas tayo bag mo ah. Ah, hindi. Nilagay lang sa season.
Ah.
Pero may-ari, taga Pozorrubio. Ah. Benefit of the doubt. Joke.
Ah, good morning po sa ating lahat. Ako po si Rose Chua, uh, chairperson po ng Cacao Growers Marketing Cooperative. Ito po ang uh, cacao farmers ng ating kooperatiba dito sa Pozorrubio. Na uh, sa ngayon, itong mga bunga nito mga cacao ay pinaprocess natin sa bilya. So, so far sa Region one tayo pa lang ang nagpa-process ng bar chocolate dito oh, sa buong Pangasinan. Maraming gumagawa ng traditional tablea, pero so far tayo pa naman ng ano, ang nakaka-produce ng pino kasi we are supported by D T I at saka D O S T sa mga equipment.
Ayan na yung mga kakao mga kanoypi. May mga bunga na sila. Ayan oh.
Ah, mayroon. May makikita natin doon, doon sa
So maganda no. Ganyan pala yung ano, mga kakao.
uh, discolor siya.
Mababa lang siya, namumunga na. Ayan na yung mga bunga ng ano, kakao. Ayan. Ang dami. Pati sa baba oh. Ang dami pa dito sa kabila mga kanoypi. Ayan. Ayan. Grabe no. Ang baba lang, ang dami ng bunga. Ang dami pa nila dito na ano, mga tanim na kakao. Ganda.
Content yan, content. Huwag yung walang kunin. Wow! Free taste po yan? Sige po. Okay, kain, kain, kain. Para ano.
Kain na, free taste.
Oh, kain para sa content. Ayun oh, yun. Kain sir, kain sir.
Kain po tayo.
Ayun oh. Okay na. Kuha akong isa.
Try natin, try natin.
Choco, ah, coco, out of coco?
Cocoa. Ito yung gawa nila dito sa Cacao Farm. Mga kanoypi.
Masarap sir, ano?
Mm. Grabe.
Parang Ferrero.
Mm, ang sarap. Parang naiyak ako.
Sarap, parang imported din na chocolate eh.
Energy bar lang yan kasi ano yan, puro nuts and fruits at saka
Take two. Take two tayo.
hindi siya talaga.
Masarap kasi. Ano, Pangasinan. Pang
Masarap. Tikman niyo, masarap.
So, nandito tayo ngayon sa food processing ng ano, cacao. Ah, titignan natin kung paano nila gagawin yung cacao seed, mga kanoypi, yung bunga. Cacao fruit.
Ganito piniferment ang beans.
Parang binuburo, ano?
Oo, parang binuburo ang beans.
Ilang, ilang araw naman yan? Ilang araw biniferment?
Bumiburo actually.
Uh, five days.
Five days.
Five days. Kasi pag hindi nyo pinerment, hindi lalabas yung aroma. Kaya nga kahit ang dami-daming gumagamit ng gumagawa ng traditional tabliya, dito natin sila talo kasi hindi nila alam yung pag-process.
Mm-hmm. Mm.
Okay, kaso hindi ko mayalok kasi ang
Maasim na.
Kumusta po yung
dami-dami.
Maasim, maasim naman.
Okay.
Maasim. Pero mas maasim suka ng cane, sugar cane.
Ano? Ang lasa niya, hindi siya yung kumakagat. Hindi.
Suka ng ano, ng
Iba. Yan ang pinakamasarap na suka yeah. Umabot siya sa... Pagka yung nagiging, uh, ano na siya, yung clear na siya, ayun ang masarap.
cacao. Asin. Ayan na yung cacao chocolate. Bale, papunta tayo dito sa paggawa ng espada, mga kanoypi. Dito sa Pozorrubio. Ito yung ano, yung kilala na paggawa ng sword dito sa Pozorrubio. Ayan, dito banda sa papaloob dyan. Ayan, pasukin na natin dito sa ano, paggawa ng sword. Oh. Kasama natin yung mga balikbayan. Correct. Kasama ko yung apat na ano, sikat na vlogger. So, pasok na tayo dito. Ayan pa lang yung umpisa niya. Pasukin na natin. Baka pasukin pa ng iba.
Lord of the Rings, di ba? Alam ko, Lord of the Rings dito eh.
Ang pinakamahabang espada.
Huwag niya may ginamit yung Fernando Poe, panday.
<laughs>
Sige po, yung iba po pwede mag-ano po para meron po sila.
Ayan. Ito na yung pinakamahabang espada. Yun o. Longest sword na gawang Pozorrubio, Pangasinan.
Ayos yan na bro. Pwede ka umupo dyan. Madumi, sir. Grabe, no? Nandito tayo sa pagawaan talaga ng espada. Ano? Galing, no?
Ito yung Duterte, famous Duterte sword.
Pero kay panay, may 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 puro sword. Yung kay man, di ba?
Yan pala yung tinatawag na Duterte Sword. Ayan, oh.
Ito yung, ito yung mga
Ayos, no? Napuntan din kita. Ayan. Sir,
Akala ko ito pa. Ay, sige, sige.
Ilocano Avenue.
Oh, nice. Sige, ingat kayo.
Thank you, thank you so much, sir.
Best, best, best. Ingat, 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 ingat. Sige. Ingat kayo mga boss.
Kami. Thank you po. Sir. Una na kami. Thank you, thank you, sir.
Sabi mo, ready.
Hello, sir. Paalam.
This is
So, bale, mauna na kami mga kanoypi. Naiwan pa yung yung kasama naming tatlo.
Ibang kasama natin.
Una na kami ni Pangasinan Tour kasi may trabaho pa siya. Eh, yung motor nandun sa bayan ng Pozorrubio. Commute na lang kami sa tricycle.
Dapat pala nagmotor na lang tayo pala eh, no?
Kaya <laughs> sakay tayo ng tricycle.
Para dire-diretso na.
Ayan, nandito na kami sa motor ni Pangasinan Tour at pauwi na kami mga kanoypi.